guys biyaya talaga po sa amin salamat po yun guys oh namumuti sa ilalim guys wow thank you po oh salamat po Ay. wow thank you Wow. Mat. yan lang po ang masasabi ko sobrang thank you hello guys ayan meron pa po sa ilalim guys ayan islang buraw po Guys, sobrang thank you, thank you po talaga. Ito nakita ko kanina, sabi ko pa pumuputi sa ilalim. Guys, so, lucky Bye. Thank you for watching po. Bye.